Guys, good morning mga lalabs. Ayan, for today's video ay, ayun na nga guys. Hi! So, pupunta muna kami ng Divisoria kasi may bibilin kami doon. At, syempre, inaabangan namin na magte-text yung BIR sa amin kasi pipick upin yung sales invoice namin. Ayun. So, 10 booklets lang naman yun guys. Ayan. Kasi nga, di ba, hindi na namin pwedeng gamitin yung una naming sales invoice kasi iba yung pangalan ng business namin noon. And ngayon, panibago na. Kaya, yun. Eh, may mga customer kami. Syempre, alam niyo na nangangailangan ng resibo. Buti na lang mababait na papakiusapan namin na wala pang resibo kasi pinagawa pa lang. Ayun. So, pupunta muna kami ni Kamote Riders Vlogger sa Divisoria kasi mamimili kami ng iba pang mga paninda. Ayun. So, ayan. Magkita-kita ulit tayo mamaya sa DV.
Hi mga lalabs! I'm back! At dito na nga kami sa bilihan ng aming mga supplies. Kasi alam nyo, ang dami na talagang kulang sa aming munting tindahan. So, 'di ba makikita nyo naman napakadami nila ditong mga tools, iba't ibang uri ng tools. At yun na nga guys, kailangan kung bibili kayo dito, kung wholesale, kailangan minimum 12 pieces po. And ito na nga, kumain muna kami dito kasi nagugutom na talaga kami guys. Tanghali na rin kasi to nung pagdating namin dito. So pagpasensyahan nyo na yung pagvo-voice over ko kasi masakit talaga yung lalamunan ko. Ay aba naman, naggaganda-gandahan ako dito. At ito nga yung in-order namin. Ayan, bulalo. Ay, bulalo. Hindi, Pares bulalo. Ay, Pares may laman. Ay, basta yun na yun. Pero in fairness guys, ang sarap ng ano nila dito, ng pares na may laman. Pares buto-buto pala, ayun. So, ang dami ko nang nasabi pero ang tawag talaga pala dito ay pares buto-buto. And then after namin makakain, ito lakad-lakad muna kami kasi may pupuntahan kaming isa pa. At itatanong namin kung available na yung in-order namin. At tingnan nyo naman, nakakatakam tong mga prutas. Diyos ko, ang mura na mabilihin na prutas dito sa Divisoria, guys. So, di ba? Ang avocado, ayan. Ay, gustong gusto ko yan yung avocado, guys. Promise. And dito na nga, nakapunta na nga kami sa pang binibilhan namin ng mga supplies. At ang gaganda talaga ng ano, quality ng mga binibenta nila dito. Like mga shower, mga plies, at kung ano-ano pang mga tools. So, bali guys, ang pinagkukuhaan namin hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi marami sila. So, ilan lamang po ito sa mga kinukuhaan namin na supplies namin. So, sinasadya talaga namin kasi kung order kami na ipapadeliver sa amin, eh, hindi pa naman kasi ganun kadami yung orderin namin. Kaya nahihiya naman kami na magpa-deliver galing sa kanila. Pero pwede naman. And after nga makabili na kami nung kailangan namin doon na nakuha na namin, abay may nadaanan kami ng ano dito, ayan o, banana cue, dynamite, at tusok-tusok syempre, fishball, hotdog, at kumain nga si Kamotereros Flyer. Ako hindi ako kumain kasi busog pa talaga ako. Pero ito na naman yung mga prutas. Diyos ko po, nangingindat talaga guys. Sobrang natatakam talaga ako. So, bibili sana ako kaso naisip ko, ang dami ng pakarga namin. And fast forward guys, ito na nga yung mga pinamili namin. Bali, tatlong box. And kami yung sakay ng motor, dalawang tao, tatlong box na mabibigat. And hindi na talaga kakayang makabili ng prutas. So, ito na yung mga naka-display na, o diba? So, marami nang dagdag ulit. Ay, madami na. So, sa mga may tindahan dyan, alam nyo ba guys, sobrang iginagapang lang talaga namin yung aming tindahan kasi akala kasi ng iba, pag may business ka, eh, mayaman ka na agad, mapera ka na. Di nila alam na pinapagulong-gulong mo lang talaga yung puhunan, o diba? Kaya sa mga sumusuporta sa amin, sa mga suki namin, maraming maraming salamat po sa inyo. And guys, don't forget to like, share, and follow ang aming mga videos. Maraming salamat sa suporta nyo. And syempre guys, i-follow nyo na rin po yung aming business page na Tony and Lyn Vaciador Hardware Shop. Ayan, ngayon pa lang nagpapasalamat na ako ng bonggang-bongga sa inyo in advance. O diba, makikita nyo naman guys yung mga tools na paninda namin. And magaganda yung quality talaga niyan guys. Yung mga suki namin ang magpapatunay niyan. Kaya naman talagang grabe, ubos agad. Yun lang. See you on my next video.